Maximum tolerance. Sabi ko nga, kung meron pang mas mataas sa maximum tolerance, yun po yung ipinatupad natin. Kahit minura na tayo, dinuro na tayo. In fact, yung mga pulis natin doon ay pinagmumura din at pinagsabihan ng masasakit na salita. At si Miss Honeylet po, ma'am, ay pinukpok pa po sa ulo yung isang pulis natin na nag-sustain po ito ng napakalaking bukol po sa kanyang noo po at dinala po sa ospital. Pero in spite of that, ma'am, wala pa rin pong nag-harm sa kanila, wala pong nanakit sa mga pulis natin at hinayaan po na ganun yung mga pananalita po nila at action po nila sa atin.
Mapapakita ba natin yung video? Pwede po natin mapakita para mapanood po natin lahat? Ma'am Jean, paki-describe niyo nga po yan.
Yan po, ma'am, yung picture po. Binlur lang po natin ng konti po yung mukha po ng ating babaeng pulis na taga-SAF. Sila po kasi, ma'am, yung umalalay po doon po kay Miss Honeylet at saka sa kanyang anak po para itabi po sila pansamantala. Ayan po yung napakalaki pong bukol at meron po dyan na video po na talagang nakita po doon at na-captured po na pinukpok po ng cellphone po ni Miss Honeylet yung ating pulis po.
Sa ulo po yan, hindi pa, pina-CT scan po ba yan? Kasi ulo po yan eh.
Dinala po, ma'am. Ayan po, yung video po. Yun po, yun kitang-kita po kung paano po niya hinampas po.
Ito yung gawin niyo! Anak ko! Balik niyo ang anak ko! Ibalik niyo ang anak ko!
Kita po niyo dyan, ma'am, sa video is itinatabi po sila. Kasi po, ang haba na po ng panahon na ibinigay sa kanila and it has come to a point po na nagdesisyon po si General Torre na it has to stop. Kailangan na po nating kumpletuhin po yung proseso. Kaya ang ginawa po ng mga pulis po natin, itinabi po si Miss Honeylet at saka yung anak po niya para makuha na po natin si dating Pangulo po at madala po sa bus po.
Pero nakikita po natin doon sa video, parang moving forward. Itong si Kitty, yung anak. Saan siya papunta nun? Parang pumipilit siyang pumunta paabante. Saan po siya papunta niya?
Gusto po nilang bumalik, ma'am, doon po sa area kung saan po yung ating dating Pangulo po.
So yung mga kapulisan po natin, parang hinaharangan na lang sila.
Opo, kinire-restrain po sila, nilalayo po sila at hinaharangan para hindi na po sila bumalik po doon sa area kung saan po nandoon po yung ating dating Pangulo po.
Kasi maganda po maipaliwanag yung sitwasyon na yan. Kasi po baka magkaroon ng ibang kwento at sabihin na nahaharas sila. Yung pala, sila po yung moving forward, going forward para po puntahan muli ang dating Pangulong Duterte.
Yes po, ma'am. Yes po.